Mga Igan, ngayong malapit na ang tag-init, uso na naman ang #SummerGetaway. Pero hindi lang ang bakasyon ang dapat paghandaan, kundi pati na ang pagbabantay sa ating mga ari-arian. Paano nga ba hindi mabiktima ng akyat bahay gang? Ikalawa ng Marso ngayong taon ang bisitahin ni Joe ang kanyang tindahan sa Villasis, Pangasinan.
Galing ako ng Maynila, mga March 2, magmi-midnight na. So, napansin ko, nung binuksan ko ang pinto, madumi ang pwesto, ibig sabihin, hindi natauhan for the last 5 days.
Sa kanyang pagpasok, may napansin na siyang kakaiba sa kanyang mga gamit. Umagaw rin ng kanyang pansin ang sirang padlock at pinto ng kanyang kwarto. Dito na kinutuban si Joe na nilooban ng kanyang tindahan.
Ganun-ganun na lang.
Nireview ni Joe ang CCTV footage sa mga araw na wala siya. At noong madaling araw ng February 27, nadiskubre niyang tama ang kanyang hinala. Isang lalaki ang makikitang nakatambay. Sinilip niya ang loob ng tindahan gamit ang flashlight. At nang masiguradong walang tao, ang lalaki nag-alay Spider-Man at sumampa sa steel gate ng tindahan. Dumaan siya sa siwang ng gate sa itaas. Ang kawatan gumapang pa para hindi makuha na ng CCTV camera. Nagpaikot-ikot ang lalaki sa loob ng tindahan. Maya-maya pa, ayun! Bitbit na niya ang flat screen TV ni Joe. Pati ang TV ng videoke machine, tinangkapang kunin.
Balak lang ko na sa review ng CCTV, tinitignan, yun nga lang, nakita, discover na nakapusas pala sa base niya, kaya mahirapan.
At walang kahirap-hirap na umakyat muli ang lalaki para tumakas, bitbit na ang ninakaw na TV. Aba, matindi! Pero masaklap pa nito, hindi lang palabas sa TV ang natangay ng magnanakaw.
Dami na wala, mga sensitive documents, mga land title, although ilang kopya lang yun.
Pinablatter niya ni Joe ang pangyayari sa barangay at pulisya. Patuloy na pinaghahanap ang suspect. Kung karaniwang tumitsyempo ang mga magnanakaw na walang tao sa kanilang target na bahay, may iba naman na malakas ang loob na pumapasok kahit may bantay. Sa CCTV footage na in-upload ni Rosauro Torres, dalawang lalaking nahagip ng kamera sa labas ng kanilang gate. Ang isa ay binubuksan ng gate, habang isa nagsilbing lookout. Pero napansin nilang may CCTV camera. Kaya umalis na lang ang dalawa. Pero tila ba shooting ng isang pelikula, may take two ang kanila palang pagsalakay. Para hindi makita sa CCTV camera, bumalik ang mga kawatan na may takip ang mga mukha. At ang makapasok ng dalawa sa loob, aba, deadma sa mga taong natutulog sa mga kwarto.
Nag-ala ninja ang lalaking ito habang tahimik na kinukuha ang mga gamit na nasa mismong tabi ng mga natutulog. Kahit ang cellphone na nakacharge pa, tinangay rin. Pati mga wallet at iba pang gadget at bag, nilimas. Lumabas lang kawatan sa kwarto. Pero hindi pa pala siya kontento. Bumalik pa siya at kinuha ang mga natirang gamit.
Nakakatsamba yung mga magnanakaw na may pumapasok and then kahit tulog kukunin yung cellphone, yung mga gamit, at makakalabas pa sila. Anyway, kung talaga nasa loob tayo at secured natin yung lugar, pag pinipilit din pumasok, magigising tayo. Di ba? Kasi sisirain niya yung trangka, magkikreate siya ng ingay na ikagigising natin.
Ayon sa pulisya, patuloy ang paghanap sa mga suspect. Modus sa akyat bahay ay pasok sa krimeng robbery. Maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon ang mahuhuli.
Actually, theft and robbery din kasi kung may forcible entry. Kasi di ba pag nakalock usually yung door, so pipilitin lang pumasok. So robbery na yon. Oo. So meron siyang forcible entry.
Sa tala ng Philippine National Police mula Enero hanggang Setyembre noong nakaraang taon, mahigit 16,000 na kaso ng robbery ang naitala. Sa Cebu, isang lalaki tumambay sa labas ng isang compound. Sumampa sa gate ang lalaki. At nang makapasok, binuksan pa niya ang nakalock na gate para mabilis siyang makalabas. Sa loob ay nagpaikot-ikot ang lalaki. Pumasok siya sa isang unit. Pero hindi nagtagal ay dahan-dahan siyang lumabas. Kwento ng may-ari ng video, may tao pala sa loob ng unit na kanyang pinasok. Dahil summer na, paniguradong sunod-sunod ang mga outing ng pamilya. Bago umalis ang bahay, i-lock ang mga pinto, bintana at gate. Mahalaga rin na itago sa ligtas na lugar ang mga maiiwang mahalagang bagay. Makatutulong din ang pag-iwan ng ilaw sa loob ng bahay na pwedeng iwanang magdamag.
Pag wala talagang ilaw nga, isipin, lalong walang tao, di ba? Pero kung yung ilaw naman yun nasa loob ng bahay, sa umaga, hindi mo kita na may ilaw siya. Sa gabi, nakikita siya may ilaw.
Mainam din kung ihahabilin ang inyong bahay sa mga kakilala.
Kailangan din natin siyempre na ibilin sa ating mga pinagkakatiwalaang kapitbahay. Yung pinagkakatiwalaan ha, na just in case magkaroon ng problema, kontakin ka agad or yung pulis para mapuntahan.
Pero sa ilang pagkakataon, ang alagang aso ang nagiging punteriya ng mga masamang loob. Gaya na lamang ng nangyari sa mga asong ito sa Laguna na naging viral sa social media. Kwento po ng nag-upload ng video, pinakawalan nila ang mga aso sa garahe para makatakbo. Maya-maya pa, dalawang batang lalaki lumapit sa gate at sinubukan buksan ito. Pero dahil nakalock, nag-iba sila ng plano.
Tinawag ng dalawang bata ang mga aso. Lumapit ang isang aso sabay dampot dito. Pinilit ng mga bata na ilusot ang aso sa maliit na awang ng gate. At nang nakuha ang alaga, sinilid to sa sako saka mabilis na tumakas. Pinaghanap pa rin ang mga batang kumuha sa aso. Igan, huwag bigyan ng pagkakataon ng mga kawatan na kayo'y salisihan. Tandaan, hindi lang summer destination ang pinaplano, kung maging kung paano iiwang ligtas ang inyong mga tahanan.